Hello guys, ayan, good morning. Ayan. Ngayong araw guys, <laughs> tatlo lang kami.
Apat!
To the rescue. Ayan, so yun guys, bale kasi si Baby Noah is niluwas nila kahapon sa Manila.
Apat kayo.
Kailangan kasing matignan din sa ano yung kanyang pusod. So ikukwento na lang nila doon kung ano ba talaga yung nangyari. So napaluwas sila kahapon ng ano ng di oras, asap na si daw yun sabi ng doktor. Sumama si Peng, yung dalawang mag-asawa, si Papa. Kaya kami lang ngayon. Si Ate Ligaya guys, ano pa, naliligo pa.
Si Dan.
May meeting.
Yun, si Dan, driver, malamang. So, yun.
Si Kuya Dan di maiwan.
Punta kami ng bukid, magdidilig ng halaman at magpapakain ng baboy.
Yay! Maiwan si JD!
May iwan si Jide.
Magdadrive si Gigi, guys.
Nakalimutan ko na. <laughs> Nakalimutan ko na, JD, kung paano mag-drive.
So, tara guys, si Auntie Ligaya is masusunod na lang daw mamaya. Samahan niyo po ulit kami.
Tara na po!
Bye-bye! Bye-bye!
So,
Ano lang kasi nagalaban? Nagalaban kasi.
for today's driver,
May motor eh. Sige, sige.
si Ate Greta muna ang ating driver at wala si camera girl. Ay, pala kaya. Kaya?
Matigas lang talaga.
Ito yung aming driver.
Daan, daan, ay, kabilis-bilis pa.
<laughs> Natatakot sa Antipaseng.
Oh, yan guys. Nakarating naman kami ng Matiwasay. Ang dali lang pala i-drive. Pag Santa Ligaya kasama natin, ay sigurado.
Talaga eh, kinabahan yun.
Gutom na ang aming baboy.
Ano mga piggy, gutom na kayo? Ha? Yun o, ang lalaki na oh. Ang lalaki na ng baboy ni JD. Walang nakaharap magpunta?
Ayan guys, pakain naman tayo ng isda. Igoy, ang dami.
Kagalang.
Kukuhin ko na kaya.
Maamo sila oh.
Mahawakan mo kasi sa akin.
Kasi, kadami oh.
Dami yan, oh.
Madami nagadaw.
Kaya nga.
Hindi na namin guys dinilagyan to ng fingerlings eh. Diyan na lang. Hindi na kami naglagay simula noon.
Yung malaki nag-anak.
Nag-anak-anak na lang sila.
Kaya nagdami.
Dito ka nanti magtimpla?
Hindi, edition natin sa puno bago natin siligaan.
Ah, yung malalaki lang.
Hey, yung sagay? Doon man tayo sa dulo. Hindi siya nakakain yung dulo sa dulo. Uy, pwede na. Tinola na naman to ah. Naghahanap ako kahapon ng papaya eh. Na, kadaming kon na oh, yung kon oh, patane, sayang.
Masarap yan.
Nagtigaya nga.
Kabango na.
Nagtigas, oo, kabango para siyang gabi na yung mabango din.
First time ko nga lang nakakain ng ganyan dito. Yung kay Peng, oo.
Hala.
Ang nakakain ko kasi yung pansya.
Kasarap ito. Yung pataning mangyan.
Oo, ganon. Pero yung ganito fresh, hindi pa. Ito.
Ito, oh, pwede na to. Oh.
Kaya nga, kapipitas lang namin nung kan ni Peng eh.
Sayang sa taas, oh, hindi makakuha.
Naputol na eh. Naputol na yung kanya.
Ayan, oh, pwede binhiin yan.
Sa Irene, aywan ko may maabutan ka. Baka magtuyo na naman. <laughs> Nagapatira sa ate Irene.
Hmm?
Tuyo na to eh. Ayun palang pa oh.
Ayan guys, yung mga nakikita niyong brown. Ano yun? Pwedeng gawing binhi.
Pitasan ko na itong palang. Magtigas to oh.
Tasin mo na eh.
Oh. Ito oh. Hindi pa sa taas oh.
Pabrawin natin.
Oo.
Kalalaki na itong papaya.
Ito pa oh.
Kahapon nga nagbahan pa kong papaya. Dito ka magayam nga papaya ka. Pang tinola dun sa ulam ni Aisa sana. Ito pa oh.
Hindi ako makaulo dito. Ano
Sana guys, ano, maging okay na si Noah. Wow, yung bata eh.
Kaya nga, kawawa. Ay ka, pas ka pa mang kalipusin na ka matagas di ay.
Hmm. Pero hindi naman siya maligalig. Di siya iyak ng iyak.
Oo, makuan man, marisensya man yung bata, malakas.
Malakas yung bata. Kaya lang, siyempre, nakakatakot din yung sa pusod niya.
Oo ba?
Baka...
Kasi ka maliit pa.
Ante, kadami! Ina!
Ay na, kadami.
Ina!
Oh, hala, kadami.
Ina! <laughs> Ante!
Kasi nagad pinagalan ka.
<laughs> Sungkit yan eh.
Nagagawa. Maggawa tayo sungkit mamaya.
Sungke.
Ano yan, tinanim niyo?
Tinanim ni Peng.
Oo, tinanim lang yan ni Peng.
Hmm.
Nabunot pa nga yung iba eh. Ni Kuya Pio na naglinis siya na. Tuyo na. Oh, kailangan talagang
Galing ito kay Lagnes. Nakarumpok doon. Oo, tingnan mo nga ikit.
Hala, kadami.
<laughs> Kadami.
Mag-abro tayo mamaya.
Solved na naman ang pananghalian.
Subukan ko nga akitin.
Maspak.
Sungkitin na natin mamaya. Magdilig tayo ng kape.
Magkuha ka ng panungkit na lang. Sungkitin na lang para ano.
Dito oh.
Okay.
Ay, nabas kahit hindi makita.
Lahanin mo, baka maspak, wala na tayong pagkunan. Ayun pa oh, kadami sa taas.
Hindi ko maabot na ikit.
Ala. Ayun pa oh, kadami.
Ang mo balay. Awat.
Baski,
Ito oh, gawatin mo.
baka mabali.
Hindi, dadaan ka lang magkuhan. Oh. Ayun na.
Oh, huwag mo ibaba.
Hindi ka bumaba ako.
Ha?
Ayun na.
Hindi, sabi ko. Mamaya na lang. Kunin niyo na lang mamaya.
Kami pagsibo.
Dami guys, oh. Dami pa sa taas.
Ang dami. Hindi pa nagla.
Tignan natin ang ating bahay.
Wow,
Wow, hinog na yung saging. Hala, sarap mo. Ganda ng pagkahinog, oh. Kuha nga ako.
Nagtatamporgo.
Sarap. Sarap itil-tili sa bagoong lang, oh. Kahit bagoong lang ulam, oh.
Tikman nga natin.
Wala kang saba?
Wala.
Wala pa.
Diyan na si Ante Ligaya, guys. Nagsunod. Ante! <clears throat> Saan ka nagsakay?
Ah, sa mga tanan. Sabi kasi na mag-meeting ka pa.
Naglango amin na. Naglango amin.
Sayang yung patani, oh. Sarap pa man, eh.
Magpan ka na.
Doon sa taas, oh, kadami.
Magabuno ka na eh. Pati yung mga bagong
Taga-abono ah, kasi kami taga-Cebu.
pati yung mga bagong tanim.
Sabi ko, ante, ay magsunod ka na lang mamaya at kasama ko si JD mamaya. Di, yung lang mag-awag kay JD.
Di suot mo na siya, hindi pa man siya nakamiting.
Ay, magbalik ko na naman eh.
Ha?
Magbalik na naman eh.
Hindi pa man siya nakamiting.
Kala ko magpabayan tayo.
Oh. Hindi. Siya na lang eh. Kasama niya to si Ango magbiling net.
Kultibitin tayo.
Guys, mag-abono tayo ng ano, ating mga gulay.
Babibit nga. Sambrang ako.
Ngayon ay nabag ko.
Magsurot ka na eh. Magkuha ka tubig. May kwan pata dyan, may dalawang Wilkins, ante? May dalawang Wilkins? Nakita mo, may laman yun eh.
Mayroon pang dalawa.
Ayan guys, bali iwanan muna namin dito si Auntie Pasing at si Gigi. Uwi kami ng Teligaya, sundo namin si ano, JD, baka umiiyak na. Magluluto kami kay guys dito ng ano ng panghalian.
Guys, nandito na kami.
So ayan guys, nandito na kami ulit sa kubo. Kasama namin si Auntie Auring. Ayan ang bunso nila mama. Ngayon lang nagpakita, nawawalang kapatid.
Kapatid.
Mag-inabraw ulit tayo ng kwan, palang.
Eh, burita pa yan.
Nakasaing na guys yung dalawa, napapayak na daw at uhaw na uhaw na daw sila eh. Wala silang tubig. Yung sinaing nila, pang dalawang tao lang, pang dalawa lang. Pang kinyada lang. Oh, auntie, oh, sabi sa'yo wala nang asukal, oh, kunti na lang. Anong masasabi mo sa kubo na, ante?
Maganda.
Ang ganda.
Presko.
Pwede ka nang tumira dito, caretaker. <laughs>
Oo nga.
Ay, na Diyos ko.
Aray ko.
Isa lang yung tubig pala.
Anong alagaan ko dito? Ispan?
Manok.
Ano man ko?
Kadami nyo mag-isaing na kanin.
Ha?
Kadami nyo mag-isaing na kanin.
Bakit? Kailan mo kumakain?
<laughs>
Paano ayan lang yung bigas?
No!
Meron pa kaming dala ah.
Ito.
Bagkat nyo na dito isang kabanay.
Ah, walang tubig.
Ipukaw?
Nagpain kasi ako ng tubig.
Hello, JD.
Nagutom ako. Sabi ko, magdiretso na ako magsaing ng kanin.
Nag-ano ka kape?
Oo eh, nagkape kami, tas saging, diesel.
Ompay na mong binibidbidan ni Gaya.
Ayan, magluto tayo guys ng pansit. Sarap ang ating pansit.
Ano kay Pinsan Tawin?
<laughs> Oh, palit muna ni Peng guys si ano, Teore. Magkamukha naman sila eh.
Buenas ka.
<laughs> Lagi ka, kamukha-mukha yan ang tanong bunso ay nung ano, nung kabataan niya.
Ano ibig sabihin ko magkon si Ipay magkaedad-edad ganyan ang itsura niya kaya Tawin?
Oh, ganyan ang guys pag tumanda si Peng ganito na.
Huwag mo naman ano niya.
Ito guys is bagong reband lang yan.
Mahangin dito guys, kaya ganyan.
Pero kulot talaga yan. <laughs>
Uy. Sabay bawi eh. Wala kulot salot.
Ala. Parang si ano, si Iping kasi nung bata ay kulot yun.
Ay,
Mana kay mama, kulot.
Siyempre, ako rin maggulay.
Ulit-ulit ka dyan, Mang Jessica na, mabuya na ako.
Anong lutuin mo, ante?
Jessica, lagi pala nagko-comment yun.
Laging naka ano yun.
Maggulay ako, guys.
Rin rin.
Para may pang-ulam kami.
Lagi nagko-comment.
Kunti lang tong gulay namin, guys. At busy.
Oh, i-shout out mo na si Ante Jessica, oh. Be.
Ay, Jessica, agawid ka dito.
Ay, Manang Jessica,
Ay, Manang Jessica, Mikan, masarap ang buhay dito sa probinsya.
vlogger na rin ako.
Our fan.
Vlogger na rin ako.
Si JD.
Yan siya.
Extra. Extra ako.
Yan si Ante Paseng, banit ng pangsagpaw namin.
Open, close, open, close, open.
Darsum kay dita, makamukat ta.
Pilim di ka dadakla.
Itong ano guys, itong kalabasa nila ano ay ang sarap. Ang ligat niya. Kaya bumili kayo guys. Apakasarap nito. Hindi siya magasapang. Marami pa sa bahay. Kung sino man naghahanap dyan ng kalabasa, gatangin nyo amin guys.
May utang ako. Tatlo.
Pangbili ng gatas ni Noah. Parang si Mama si Ante Auring guys oh. Hmm?
Kunay daan.
Para tuloy yung sinagdating si Mama eh. Galing Manila.
Sino sa ako? Sino kasabi?
Ano JD? Okay ka lang ka dyan kay Tita Gigi?
Close, oh, sayab na.
Ah, JD.
Ay, cheng, ay, cheng, ay, cheng.
Ay, ay, ay. Eh, ching! <laughs> Pakita mo daw yung close open mo.
Ah, close open na daw.
Dali, marunong na guys mag-close open. Dali na, close open, close open.
Close open, close open, close oh.
Sige na.
Ay, nahiya ikaw? Nahiya ka? Ha?
JD, close open, close open.
Ah. Close open. Close.
Close open, close open.
Ay, hey.
Isa lang? Close open.
Wala sa mod.
Sarap kurutin ah.
Wala sa mod. Ay, hmm?
JD! JD! Ano? Asan ka na naman? Asan ka na naman? Ha? Oh, wala si ate yan yan. Wala si ate Popot. Nakabangon ng inabraw guys.
Mas masarap pa sana kung may sagpaw. Wala mang makuha.
Ayan, magluto naman tayo ng ano. Lagay yung manok sa sahog sa pansit. Busy yun guys. Kwarog.
Naginapinig yung kamate.
Pitpitin mo na eh.
Yan.
Ayan pa ay.
Yeah. Ah. Baka na kami.
Baak na talaga sila.
Samahan ng mga baag.
Okay. Mga kon na kami, mga tita. Mga tagapag-alaga ng mga kon pamangkin. <laughs> Tagapag-alaga ng mga pamangkin.
Kunti lang man nakuha yung kuan patani.
Hindi mo makuha dun sa taas. Maalat at mo no, guyo daw.
Sayang eh.
Siguro nakaganto yun, oh.
Nakikanda ko nga ray.
Talaga ka magluto ng pansit?
Hindi ah, uling lang lagay ko.
Hi.
Abi nga ni ko ta ko.
Puro ka na.
Wala ko mo.
Puro si ako maggalop lang ako ng chicken.
Koleksyon naman ni Gigi, oh.
<laughs>
Yan, gisa tayo guys ng sibuyas. Kasama nila si Iko, no? Nung birthday ni Madons.
Kaya nga.
Ka Iko. Tama lang, may ministro na siyante.
Tinanong niya si Dan. Wala po, nag-bukas po.
Ito nagpaganon ganyan.
Baliktarin mo yun. Yan guys, ginlagay niya na yung rekado ng pansit. At birthday pa lang ni Madonna.
Sarap to, ante. <laughs>
Dagdag. Dagdag ni Madonna ang birthday niya. Ay, siyempre.
Hindi matapos-tapos ang birthday.
Pero nung unang guys, nagpa-ice cream.
Tuyo.
So,
Yung kilikili nakuha. <laughs> Lagyan natin ng toyo.
Toyo?
Tuyo.
Kunting bagoong.
Tauyo. Kunting water.
Yan, masarap guys. Maraming rekado.
Uy, ako magluto ng pansit ng...
At ang camera girls namin, wala, nagluwas po. Pasensya na kayo po <laughs> sa aming vlog. Nabaraw-baraw.
Dagdagan pa natin ng tubig.
Yan, masarap na yan guys.
Pabango. Busog ko na doon, teka.
Yung nor.
Asan na yung mo ay?
Ara di.
Ang galing na tuyo yung mga kanaw.
Hindi nga nila ba ang Dalawa?
Siya lang.
Ay.
Una yun.
Sarap guys.
Hindi na pala nakapila.
Kasi guys, kaya niluto na namin. Kulang tong kanin namin guys.
Baka mabitin.
<laughs> Baka mabitin.
Mahirap naman yung mabitin.
Eh, wala kaming bigas guys.
Toyo, ay yung paminta. Asa natin paminta?
Yung paminta kanina ay.
Dito pala, may paminta pala kayo.
Doon.
Kompleto yan. Nabili natin ng
Ayun, ng mga kayaya ni Gidi.
Mga
Pakaway-kaway kayo naman dyan.
Mga dakilang yaya.
Yung isa guys, na senior, nagahiga na guys.
Kagaga?
Matulog na naman guys.
Naglilihi daw, guys.
matulog na naman ako.
Matulog na naman daw.
Nata mo, tayo vlog kalagaro daw.
Kaya,
Turog ka nga turog. Ayun yung tatlo guys, oh, nag-igib doon kay ano, kay Efren. Kulang yung tubig namin. Tulog na si JD. Tulog na. Napatulog na ni Mami JJ. Kaya ingay nila og maritisan.
Ay, adi tale? Sakay kami dyan. Nakapaminduwa ka.
Sino ginaparamag nyo? Kay maingay ha, tulog si JD.
Kuna nagkatawaan ba tayo? Wala, dahil na oringan, talo na nga ungipon nan.
Sarap ng ating pansiya.
nakapapantang ito ba sa viewer?
Iwan ko lang. Magtanghalian pa yun siya ang. Tikman nga natin. Ay, punay mo tayo taga-tinidordan guys. Puro bungal. Nay, dabay may sa ulo na nay. Wala kayo. Kasi puro plastic. Ginabingay guys ng tiligay yung kanin oh.
Kanya
Madaya kaya tanti, mas maraming kanin mo ah.
kati adopted.
Sa kanya yun.
Aapat man yan.
Di ba?
Lima.
<laughs>
Dagdagan pa natin. Paano mo dagdagan? Wala nang bigas.
Yung pansit na lang anuhin nyo eh, kainin.
Pang kanila nga lang dalawa yung kanin na sinaing nila.
Akala namin kami lang kanina eh.
Ayan, sila yun.
Kung kasama niya si Peng, magsaing pa yun. Sarap. Sarap.
Di ba kaya, guys? Kamsagat na.
Yan na, ante. Ang picture ko lang. Sarap, ante.
Ang sarap eh. Pag nakita yung lot ko. Hindi ko pa nga natikman pala yung pansit.
Naubos mo naman, gulay.
JD!
Ding, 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 ding.
JD! Talagang ikon niya eh.
Hindi ka magana, ha?
Ayo yan.
Sige, may bato. Ay, may bato, may pako.
Bigat-bigat mo, ha? Sus, Ginoo ka.
JD! <laughs>
Kaya mo ti tumador, dagtadir ka.
Eh?
Lakad.
Oh, takbo na.
Lakad.
Dali dito, lakad.
Lundag. Lundag. Sige, laglag to.
Up, down, up, down. Ikaw nga, JD. Up, down, up, down. Up, down.
Sige.
Yan guys, sara-sara na naman ang ating kubo at tayo ay uuwi na. Tapos na naman ang ating isang araw. Uwi na naman sa baryo. Balik ulit bukas. Bye ka na. Bye mga ka-dragon.
Bye. Bye-bye. Ingat po kayo dyan.
Pagaling ka, baby Noah.
Ay, magpagaling kayo dyan. Dalawa kayo ni Bibi.
Antay!
Ching, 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 ching. Bye guys! Ayan, thank you so much po sa inyong panunood. I love you all!